O ano, game na.
Game na.
Game na.
Yung baso mo naman, eh, ano,
Sa akin natin, tabi natin yan.
Dito sa Mayoret.
Wow!
Wow, mango!
May regalo sa aking mangga. Kaya pala dapat dahan-dahan.
Tag-isa kayo ni Hasan.
Wow!
Pahingi. Hot tayo.
Sorry, Dadalhin ko sa Vienna.
Oh, sana all.
Akala ko sa atin.
You know, chicharon.
Ay.
Ang atin.
Eh, wala naman plato.
May plato man din.
Ay, di ilabas na.
Hindi uso ang plato kasi,
Ay, wala pa yung pagkain.
Eh, pwede naman yung ngat-ngatin.
Ayan na.
Ba't ang mura ng plato dito?
Mura?
Oo, €6 lang lahat binayaran ko dyan.
Oh.
Kasama to, kasama yan.
Ah, di ayaw mo nun. Saan ka bumili?
Hindi.
Ay, ang ganda pati eh.
Kasama to.
Smile, te.
Mura.
Kung may isa-shout out kayo, shout out na.
Oo.
Wala, ako lang ang bisita mo lalaki.
Ano?
Ako lang.
Ay, alam mo naman na marami.
Itsamba mo. Ikaw lang mag-isa.
Hindi ako nainom niya.
Ay, kami nga, tayo inom tayo ng champagne.
Ay, hindi.
Kami nga, sabit lang eh.
You.
Ay, dapat doon pa, oh. Para marami. Kita yung madami.
Here, ang kanyang handa. So much handa.
Masarap, oh.
Masarap nga eh. Masarap.
Here the celebrant.
Kasi bagong luto eh. Masarap.
Okay.
Handa ni Pinsan.
Ay, bahala na kayo dyan.
Wala si Raquel.
Ari ang may birthday.
Naka-yellow ang celebrant.
Eric! Grace!
Grace.
Tingin.
Ah, kasama pala ako.
Oo.
Thank you.
1, 2, 3. Isa pa po. 1, 2, 3.
Halika, kasali ka rin.
Wow.
Halika, picturean din kita. Doon ka, doon ka. Sisend ko na lang sa iyo sa Facebook mo.
Ito masarap, oh.
Doon. Hati tayo.
Tulog.
Ha?
Nasa airport ako natulog.
Kagabi?
Yeah.
Anong oras ba flight mo?
Picture lang naman yan.
Ay, bakit namatay? Lobat.
Ala ka. Ala ka.
Adi, ipalibing natin.
Ay, lobat nga. Ano ba yan? Nagbibidyo ako.
Yan, saksakan, no?
Na lobat. Ayun, may saksakan.
Yan, sa likod mo.
Huriatika.
Ayun, ayun.
Ang layo naman.
Huriatika yan.
Tapos ilagay mo doon sa stand mo.
Ito na lang.
Ayun, nakalive yun doon sa kabila. Kain lang.
Uy, gabi na.
Kain lang.
Grabe ka naman natin makagabi.
Hindi, maliwanag pa.
Malapit lang bahay mo.
10. Kaya pag kausapin mo yung lalaki, tanungin mo.
Anak ko na.
Saan ba dito ang ano? Huwag kang magtanong. Gagalit yung asawa. Gagalit.
Ayaw ko na yan.
Oo. Ay, gagalit.
Ayan, hindi namin ubos.
Ngayon,
Kaya yun.
Hindi na nadating yung bisita mo, Olivia.
Nadating pa yun?
Ano sabi mo?
May darating pa na bisita.
Punta na ang aking mga bisita.
Hindi ko manaw.
Ang tagal magbihis na mga yun.
Naka. Baka yung nasa kabilang birthday yan.
Bulyo mo. Ako. Hindi yan nagbibihis.
Magmaganda ni Pai.
Nag-uumay na.
Ang bisita.
Marami doon.
Ate, oo.
Kahit installment, ano.
Ayan.
Ay, uy, naririnig.
Bagong dating.
<laughs> Kaya mo na lang siya mga Happy birthday.
Kain na po kayo.
Kain na kayo, te. Makikita niyo sa YouTube. Yung YouTube ko.
Anong pangalan mo?
Yung YouTube mo? Grace.
Grace lang?
Hindi, ang ganda. Rep kaya.
Ano souvenir mo?
Wala.
Hoy, yan ay birthday ko.
Nakuha.
Pa-birthday yan sa akin.
Nakuha na sa akin eh. Naipangako na. Ano, pisan?
Na, wala yan.
Madilim, madilim. Hindi makuha yung design ba? Hindi ko alam kung ano yun.
O, paano?
Baka mamaya mag...
Yan, tanggalin mo yan.
Ikutin mo lang yan. Kaya nga eh. Mababasa tayo.
Tanggalin mo yan, tanggalin mo.
Ano yan?
Layo-layo.
Paano pagbukas, Eric?
Tanggalin mo yan, tanggalin mo yan.
Sige, Rick, tulungan mo kaya siya.
Tanggalin mo.
Ano to tatanggalin?
Tanggalin mo yan.
Oo.
Sige, palabas.
Tanggalin mo.
Pa dito, pa dito, pa dito.
Ha?
Yan, yan.
O tapos, iganyan mo yung ano, yung takong.
Sige. Yan, sige. Sige pa. Yan. Oh.
Ah.
Tanggal.
Natala ba?
Pagka yan eh,
Minsan ka lang niyang gugulatin.
Tapusin.
O, tapos?
Yan.
Huwag mong uwalugin kasi
Yan. Wa.
ayan mo.
Kaya
sasabog.
Lumayo-layo kayo dyan. I-shake mo para ano.
Ay, ayaw!
Sasabog sa ilaw.
Eric, ayaw!
Doon ako sa likod.
Galing ito na.
Kasi mamaya hindi siya marunong. Boom!
Ay, hindi nga, Eric, pabuksan! Ikaw magbukas!
wag mo lang gagalaw, wag mo lang
Pabubusan.
Yan na nga ba? Tapos dito naman ako.
i-shake.
Ay, Eric!
Happy birthday!
Happy birthday!
Ano lang pala magbubukas.
Ganun lang pala eh.
Hindi pipihit eh.
Alam mo kung umalog yun, sirit
Pipihitin mo lang.
Nice, oo.
yun.
Maglilinis ka pa dito.
Kaya nga lumayo ako eh.
Maglilinis.
Pipihitin mo lang naman eh. Hindi mo naman bubunutin.
O, tagay! Ang mag-iinom, tagay!
Maglilinis ka pa nun.
Hmm.
Akala ko.
Happy birthday!
Yes! Thank you! Thank you!
Happy
Long live more
Oy!
birthday!
life.
Yamas.
Natakpan kami dito.
Oh,
Yamas! Ano nga ba tawag sa amin?
Cheers!
Cheers.
Hindi! Nakalimutan ko na sa German.
Malay namin sa salita ninyo. Ching ching.
Hindi! Teka muna.
Ano, changing? <laughs>
Sa Italy yung ching ching. Ching ching. Italy yun. Ching ching.
Chinese ba yun?
Hindi, Italy. Sa Italy.
Sa Italy. Chin chin.
Yun na naalala ko, yamas sa Greek eh.
Oh, yamas.
Ano sa Tagalog? Tagay! Ay! <laughs> Ganun ba yun?
Toast!
Ah, tos!
Oo.
Sa English yun.
Sa English yun.
Ay, nako. Sige na, inom na.
Ay, hindi mo.
Linisin mo yan.
Hindi sila invited, pero pumunta.
Alis na kami, alis na kami.
Kaya si ano.
Hello!
Hello, one moment.
Doon ka na.
I will give the one chair, one table.
One table.
Tumahigit kami.
Tapusin na natin sila.
Here, here.
Mukhang
Natawag mo si Ate Lucy.
Ilipat mo dyan.
galing sila sa beach.
Halika dito, ate, ano?
Ate Glo.
Hi, hello.
Hello.
Ate Glo, tayo na naman dalawa, no?
Ay, yung ano.
Kagabi magkasama tayo, ngayon na naman.
Oo nga.
Tayo pa na nagkita.
Kita yung lamisa dyan sa kanila.
Hindi pa ako nakakauwi sa
Yes, oh, one chair.
Ito na mamaya para natin makakawin.
Nakakahingal ng maglakad, ano?
Pero tinatry ko pa rin mag-ano, diet kasi
Hoy, bigay mo nga yan isang upuan sa kanila.
Hindi kasi.
Mataba, ang hirap magpapayat.
ang hirap.
Ah.
Ang hirap. Ganyan yata pag tumatanda na. Pag dumadating ang edad.
Okay.
May
Uminit tuloy ang pakiramdam ko.
Magaling sa, ano, sa langoyan.
Uminit yung pakiramdam ko.
Uy, ano yung lalamunan ko doon? Pinawisan ako. Bakit masakit na to?
Sa baba, yung sa akin sa taas.
Ah, oh, sige. Ako ay nandito na sa Serba.
Doon sa Latitude 69. Sa dulo.
Papunta na sa
Malapit na sa ano, Murmansk.
Ah, mm. Nandito na ako sa Sir.
Doon maganda.
Papapunta na ako dyan.
Maganda magtrabaho. Wala Pilipino.
Sige.
Ha?